Morning, good morning mga idol. Uh, have a blessed uh, Sunday. So, tayo ano, mamamalengke. Punta tayo dito sa grotto. Titingnan natin kung uh, ano, bibili na tayo ng pang-ulam. Mga kalodi. At uh, syempre pa, dala natin ang ating maliit na lalagyan. Kaya, ay uh, malapit na. Lalakad lang natin tong grotto. Ayan. Ayun mga idol, doon ang tindahan ng mga pets. Doon oh, sa parting yun. Kung kayo mamimili ng mga pets, mga aso, mga kung sari-sari, doon. Ito mga idol, ang simbahan ng grotto dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Napakaganda na simbahan dito mga idol. Zoom natin. Ayan oh. Ayan. Marami nagsisimba dito dahil ano na to eh. Ah, uh, kinikilala na ng ano, diocese ng Diocese ng Malolos. So, ano na siya, hindi na siya, parang semi-private siya. Ito mga idol, ang daming ano, gulay oh. Ayan oh. Marami oh. Tumpok-tumpok yan. twenty twenty. Dami oh. Ay, may kamote pa, ang liliit na kamote. Dito marami oh. Kalamansi, sibuyas, bawang, siling green, ampalaya, pipino, mais, patatas, carrots, oh, dami oh. Ang lalaki ng kuhol, no? Ano to, boss? Magkano dyan sa suso? Itong malalaki? one twenty? Doon sa maliliit? one forty. Ang kuhol, one forty rin. Ito, palaka, oh. Magkano sa palaka? three fifty. Oh, ito, buti hindi nagbabago. Dahil ito, oh, mga idol, oh. Ito. Gusto nyo, ali... Alimango. Ayan, oh. May igat pa, igat. Ano nga ba yan? Marami, oh. May paninda ngayon. Ito, ang laki ng alimango, oh. Lalaki. Magkano yung alimango yan, boss? six hundred ang kilo. Pero talaga sulit ito sa laman. Kaya lang lalaki, oh. Lalaki, oh. Yan, dahil tahong. Ihipon to.
Sabi nung, sabi nung anak ko, sabi niya pa, huwag na kayong, huwag na kayong maghatid sa akin kasi magtitinda kayo naman dyan. Ba't ka tayo, ayaw ko maghatid dyan? Sabi niya, bakit eh? Uli.
Eh.
Eh, magkano sa dahon ang palaya?
Kinsa lang, sir.
Kins, ha, quinse ang tali.
Oo.
Kita mo yan, no?
Dapat twenty sa ano yan eh.
Oo, samantala hindi. Kasi kaya natanong ko lang, ang dami kasi dyan sa aming paligid ng bahay namin sa probinsya eh.
Kinsa lang po. Opo. Ah, oo.
Oo, nitong...
Kasi madalang lang po kasi dito sa may ano.
Oo, oh, okay, thank you, ha. Boss, native ba yan? Native? Pansabaw, ano? Magkano kilo niyan? one seventy. Ito mga idol, punta na kayo dito. Talagang marami kayo dito. Araw-araw, ay tuwing Sunday ito, marami silang tinda. Ganyan, no?
Every Sunday lang po.
Dito sa Grotto, every Sunday. Pasyal kayo rito. Daming tinda dito, ano, mga ganitong manok. So ayun mga idol, nakagaling tayo sa palengke. Ayan, oh, ito yung ating binili. Sari-sari na lang, mga gulay-gulay at saka isda, karne. Ayan. Nandito na tayo sa bahay. Yes. Walking lang para exercise. Alright. Yo, kain tayo mga idol. Breakfast natin. Ah, uh, meron tayong fried rice. Tapos ito, meron tayo nitong. Ito, tikman natin yung dumplings. Vegetable dumplings. Ito. Ayan, vegetable dumplings. Mm. Tapos, meron tayong ano. Ito, burger patty mga idol. Siyempre, mga ano lang to. Mga nabibili lang sa grocery. At meron tayong itong ating maling fried rice, yung ating pagkain, kanin. Samahan natin ng kape. Meron tayong ito mga idol, oh. May pipino. Meron tayong pipino. So, kain mga idol. Good morning, good morning. So, ayun nga mga idol, <clears throat> maaga tayong nakagaling na tayo sa palengke at uh, nakapamalengke na. Kaya mag-aalmusal tayo. Okay, tapos, Papakain tayo ng manok. Tapos, paglilinis ng bahay, mga gawain bahay na habang wala tayong ginagawa at tayo eh, linggo ngayon, hindi na tayo nakapag-exercise ngayon, pero yung paglalakad papunta ng palengke, ano na yun, ah, para exercise na rin. Kasi kung lalakarin mo galing dito sa amin, no, ano mo, ah, ano, ah, fifteen minutes o ten minutes, yun, ganun. So, yun mga idol.
Fried rice ah. Oo nga, yun ang huli ko na riyan.
Yun mga idol. Maubusan natin ating breakfast. Saktong-sakto lang yung ano, fried rice. Ang sarap no, ano? Mga idol, no? Ito yung dumplings na ano, gulay. Ayan, no? Sarap nito. Mm-hmm.
Vegetable dumpling. Sino makakuha? Sino makakuha? Kayo na lang dalawa ni Arlen.
Tapos yun nga, kape. Hindi na mawala ang ating kape tuwing umaga, mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.